Bukod sa paglalagay ng impormasyon tungkol sa epekto ng sigarilyo at vaping sa curriculum ng mga mag-aaral, plano rin ng Department of Education na makipag-ugnayan sa ibang ahensya kaugnay sa kanilang kampanya. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Mahalagang bahagi ng kampanya laban sa paninigarilyo o paggamit ng vape ay ang mga paaralan. Para mabigyan ng makakatulong ng mga impormasyon ng mga mag-aaral, nakatutok ang DepEd sa mas pagbibigay pansin sa mga paksang kaugnay nito sa kurikulum para sa grades eleven at twelve na kasalukuyang nire-review.
Because this would be the age bracket wherein they would be closer to the time wherein they would be already allowed to purchase tobacco and vape products. So these are scattered in different subjects, particularly the health components, of course. And then this is also alluded to in terms of the financial aspect, particularly because it's very expensive to be dependent on any substance.
Kasama dito ang pagpresenta sa mga magagandang alternatibo sa vape o sigarilyo tulad ng pagkakaroon ng counseling, sports o ang pagiging bahagi ng socio-civic movement. Mahalaga din para sa mga guro at mga mag-aaral na maging pamilyar sa tobacco at vape products, lalo na't iba-iba na ang itsura nito. Batid ng kagawaran ng limitasyon ng kanilang pagbabantay lalo na kapag lumabas na sa paaralan ng isang estudyante. Kaugnay nito, plano nila na magkaroon ng koordinasyon sa D I L G at D T I kaugnay ng kampanya pagdating sa sigarilyo at vape. Samantala, mas palalawigin pa ng DepEd ang programa nitong Barkada Kontra Droga.
In terms of substance dependence prevention, we want to go beyond just the illicit drugs component. You now have alcohol, you have the classic tobacco, you have vapes, and we're also now starting to see if we can bring in discussions on excessive gaming. So any form of addiction, any form of dependence, abuse, we want to highlight.
Sa pamamagitan nito, magkakaroon anya ng mas maraming koordinasyon sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Sa kasalukuyan, may mahigit isang libong chapters ang Barkada Kontra Droga Program. Paliwanag ni Galvan, sa ganitong paraan ang mismo mga mag-aaral nagiging advocate, watchdog at campaigner. Binigyang diin niya na mas nakukumbinsi kung kabataan na magsasabi sa kapwa kabataan na huwag nang manigarilyo o vape dahil sa epekto nito sa kalusugan. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.